Ayan guys, <laughs> nakalimutan kong dalhin yung susi. Kasi naglinis ako nito garbage. Kasi kanina may kumuha ng garbage. So, <clears throat> medyo mabaho. Nilagyan ko ng tubig at saka sabon. Ngayon, nakalimutan kong dalhin yung susi. Grabe nga, windy. Dito ako muna sa labas, guys. Mamaya pa uuwi ng 5 si Libby. So, dito ako sa labas. Patay. Paano ako ito makakapasok, guys? Dito ako maghihintay ng 1 hour. <laughs> Dumating kasi ako kanina ng maaga. 2 o'clock ako dumating. So, pagdating ko dito, kumain at saka nung makita ko yung garbage, wala nang laman. So, nagbihis muna ako at saka bumaba ako. Nakalimutan kong dalhin yung susi ko na sa bag. Paano kaya? Init pa naman. Dito ako maghihintay sa hagdan. Mga 1 hour kasi parang 4:15 pa yata. Mga 20 to 25 minutes pa siguro paghihintay ko sa kanya. Ayan guys. Paano ako ito makapasok, guys? Yung ano ko, yung susi ko naiwan sa loob. Si Libby mamaya pa mag ano, mamaya pa uuwi. Naglinis kasi ako ng garbage, guys. Ayan oh. Nakalimutan kong dalhin yung susi. Nandun sa taas. Patay. Oh. Mga 5 pa darating si Libby. So maghihintay ako dito sa loob.
No, hello. What are you doing?
<laughs> I forgot my key.
Oh, Panayamo.
<laughs> I washed this one and I forgot the key.
And if me no coming, you no go inside.
No.
Love you.
Love you. Thank you, honey mo.
Welcome.
<laughs> 5 o'clock, 1 hour. I wait for you 1 hour.